The Pod Network Entertainment. Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosoin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Hello po and welcome sa another episode ng Punchline with Alex Calieja. This is Alex Calieja of course. Para hindi ka mali sa program mo o sa podcast mo, if title mo sa pangalan mo. At natutuwa ako dahil tuloy-tuloy pa rin ang ating Biba Max interview sa mga Biba Max sex girls natin. Pero bago yan, ko kayo sa show ko sa Singapore sa July 28. Diyan po sa SOTA Concert Hall. Ang tickets ay available sa ticketmaster.sg. Bili na po kayo at maganda pong lugar yan. See you there sa July 28. And nasa US ako ng August 23 sa may Hayward, California. 24 sa Cerritos, California. Diyan naman sa uh, August, 13. 30. Diyan naman tayo sa Phoenix, Arizona. At September 1 dyan sa Portland, Oregon. Lahat po ng details may kita nyo sa alexcalia.com at thecomedycrew.com. Ito na ang ating first time guest. At may natin sa lalo. Kausapin na natin si Alessandra Cruz. Hi. Hello po. Alessandra, first time mo dito, no? First time po. O, oh, kumusta naman? Okay naman po. Ilan taong ka na ba? 20. 20. Paano ka na-discover ng Biba? Ano naman ang kwento mo? Actually, ano, may friend ako na friend si Tito Jojo. Tapos, pinakilala niya ako kay Tito Jojo. Hmm. Taga saan ka? Marikina. Marikina. Alam mo, pag kinain ano mo yung braso mo, ganun mo yung braso mo pa, papunta dun sa may, parang, ganun ka, parang hindi maita yung damit. Hindi, parang hindi makita damit mo, parang wala ka damit pag ginawa mo yun. Tama mo, kunwit um, naan. Yan, tas ganun mo. Ayan. Ganyan tayo mag-uusap. Mag-uusap. Hanggang matapos. Para malaman nila. Para pang teaser natin. Okay. Um, Ayan, ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan. Ay, saan So, pagkatapos doon, oh, nakita ka sa mga, tsaka nakita ang lugar. Pinuntaan mo ba si... Actually, ano okay, eh, pinuntaan ko si Tito Jojo. Then, okay. nag-usap kami, ganyan, na willing nga akong maging Viva artist. Ayun, kinuha ko ni Tito Jojo. Alam mo yung Viva Max, no? Sabi, alam nila sa Viva Max. Alam ko. Paano nagsabi? Na Viva... paano, paano, ka nagsabi sa family mo? Kailan to? Kailan nga pala to? Actually, nung ano lang to eh. April. Dito lang. Oh, April tapos mm -hmm. eh, Paano may parents ka, mamit, Daddy? Meron. Oh, paano mo Noong sinabi? Noong ng mother ko. Pero sabi ko naman, ano lang naman 'yun eh, 'di ba? Oo. Oh. Movie lang naman, ganyan. Tapos ayun, biniyagan na rin ako ni Mama. Eh, yung may boyfriend ka ba? Wala. Nung panahon na nakuha na, na nakikita ka sa Viva Max, wala. Wala. Single. Single. Eh, Daddy mo anong reaction? Actually ano eh, supportive kasi yung papa ko sa lahat ng ginagawa ko. So What? ayun, supportive lang yung father ko. Ah, okay. Tapos, anong ang first movie mo ba mo to? Yes, first movie ko yung Nurse Abby. Ah, Nurse Abby? Uh Oo. -oh. Ay ayun ba yung pinupomote mo ngayon? Uh Oo, -oh, ayun. So ikaw si Nurse Abby? Yes, ako si ano, Abby Gomez. Ano, ano, launch, launching kagad ng movie? Nung ano, nung June 21. Okay, launching agad ang una mo movie, launching uh -huh. mo agad. Kasi uh -huh. ibang mga Viva Max na babae, nagsusupport-support muna bago magkaroon ng launching. Oo, oh, oh. Managed kaya ang ko. swerte ko talaga. O, sa tingin kaya mo, hindi ka ko ganong swerte. Anong kwento? Bahit ka sa tingin mo, ha? Sa tingin mo lang naman, walang judgment to. ah uh, sa tingin ko kasi, ano, nakita ni Tito Jojo yung potential ko na, ayun nga. Si siyempre maganda. maganda. Beloso. Ah, yung manager mo yan. Uh Oo. -oh. Na dinala ka ngayon sa Biba, kay Biba, kay Boss Vic. Na ka na si Boss Vic. Yes, dinala ko kay Boss Vic. Tapos na ba yung movie? Tapos na yung movie. Actually nung ano na, nung June 21 nilabas. Ah, nilabas. So kumusta naman? Ano naman ang experience mo? Ano yung ano, Actually, yung first yung day mo, idalin mo kami doon sa first day mo, unang yung shooting first day mo. Day, Nung first day ng shooting ng Nurse Abby, actually nahirapan ako kasi bago lang ako eh, tapos wala pang workshop, ganyan. Naninibago ako kasi, alam mo yon yung kabisado mo naman yung lines mo. Pero pagka andun ka na sa mismong, ano, na nag-shoot ka na, nawawala ako sa lines ko. Mm -hmm. Pero dahil mabait naman si Vince, yung ano ko doon, partner ko, inutulungan niya ako na Kinocomfort niya ako na okay lang yan. Kasi bago ka lang. Mm -hmm. Ganyan. Oh, pero mahirap. Pero masaya naman. Kasi gusto mo yung ginagawa mo eh. So kahit mahirap, di ba? Mm -hmm. Anong eksena mo? Nurse ako doon. Anong eksena mo ng first day? May love scene ba kaagad? Oo, nung first day may love scene agad. Anong love scene mo? Describe mo nga para may idea lang kami kung paano ka talaga na... Uh, actually, yung love scene namin, ano eh talagang nung una pinapantasyon niya lang ako gano'n. Tapos mahirap rin kasi yung sexy namin. Talagang mabibigla ka eh. Talagang wild well, talaga eh. Kung, oh. kung napanood ano pinakita mo sa video ko na talaga nag-all out ka. ka? All out ako yung pinakita ko. Nagpapakita ang boobs, puwet, gano'n? Yes, nagpakita ako. Oh. Ano lang hindi mo pinakita? Yung pusi ko. <laughs> Tawa ka pa eh. <laughs> yung pusi ko. Tapos, anong, anong bite wild, bite wild? Well, talaga yung sex na nangyari. Talagang isipin mo yun sa so may higaan ng ano, pasyente. Oo. Uh -huh. Tapos, ayun, sa clinic. So, syempre, mahirap, di ba? Pero... Arsabi. ano, ba, ano ko ba? Ano bang kwento ng Arsa Abby? Ba't may, sex na involved? About sa ano Sa pantasya. Oo. Uh -huh. Bali, pinapantasya ako ni Binz doon ni Roy. Siya si Roy doon. Pinapantasya niya ako. Parang pangarap niya lang ako. Ganyan. Tapos hanggang sa huli, inamin niya na gusto niya ako. Then, ayun. Inamin ko rin sa kanya na gusto ko siya. Tapos doon na kami nag-sex. Hindi ah. na siya pantas. Okay. Pero ikaw, kung may aamin ka, may, may experience ka na sa sex ka. Medyo... May... Yes, meron. Wala, hindi naman tayo magkaplastikan, no? So oh, uh, nagpumasok uh, sa showbiz, may boy may boyfriend ka before? Nagka-boyfriend na ako before, pero nung pumasok ako sa showbiz, wala akong boyfriend. Oh, pero may experience ka. Yes, may experience ako. Anong kay ba ng totoong experience doon sa acting? Actually, ano eh, sa reality kasi parang, 'di ba, parang binibigay mo talaga lahat. Talagang maraming rounds na nangyayari. Pero Ta show hindi. One rounds lang. <laughs> okay. oh uh, pero um may mga dip, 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 di, may mga tape naman yan, di ba? May mga tape, naka-tape yes, yung ka-partner mo. ah uh, so, marami kayong mga tao dyan, no? Marami. Um, yung, ano, nag, yung cameraman, tapos yung oh. director, yan. Yeah. Pero ikaw, um, sexy 'tong pelikula na to. Alam ni ready mo ikaw ba pa, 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 napanood ba ng parents mo? Eh nang tanong. Ay actually ayo panoorin ng mother ko tsaka father ko. Pinatago ko din yung palabas. Oo. Oh. Pero makikita rin naman nila 'yon. Nakita ni ng mother ko yung ano eh yung palabas pero hindi niya pinanood. Ano sabein na ba na napag-uusapan nyo ba? Ganon? Actually napag pag-uusapan pero sabi nga ni mama kung gusto ko naman daw yung ginagawa ko tuloy ko lang. May brother sister ka ba? Wala, ako lang. Solo anak? Yes. Mm. -hmm. Tapos um yung yung sa aktingan, dre, yung mga sex scene mahirap. Eh sa aktingan, napata- na ano pinaa ilang take ka? Kung natatandaan mo. Actually, nakarami din ako take. Mm. -hmm. Siguro mga 10 yata, sobrang dami, pero okay. So, nahihiya na nga ako nun kasi parang nawawala na ako ng pag-asa kasi nahihiya na ako sa mga tao kasi yung mga tumutulong sa akin dahil yung mga nag-aayos uh -huh. yung mga assistant kasi sabi nila na be, galingan mo na ganyan, ayusin mo na para makawi tayo agad so ako, syempre yung pakiramdam ko parang nahihiya ako na kaya ako naman eh kaya kong gawin pero pag andun na talaga ako sa mismong ano talaga nahihiya ako tapos ginawa ko, tinutulungan ako ni Beans. Ayan. Nung tinulungan ako ni Beans, doon na naging okay. So, ayun. naka 10 take yata kami. Ganyan. Sa kanap nahirapan? Sa acting o sa sex scene? Mas nahirapan? Mas nahihirapan ako magbitaw ng lines eh. Doon ako nahihirapan. Oh, kasi may wala ka pa naman workshop. Understandable, no? Ah, uh, oh, yes. Kasi makakukuha naman yun sa what work, workshop. Uh, ano okay. Anong asset mo sa tingin mo? No, pinapanood mo na yung Nurse Abby. Ano yung parang, uy, Actually, yung mga comment nila eh, ano eh, sexy ko daw ganun, yung boobs ko, laki. Yeah. Ah. Ano bang vitals mo? Dudo na tayo sa boobs. Kinabahan ako. <laughs> Talaga, ano bang vitals mo para magkaroon ng mga idea yung mga na nanonood ngayon? 36B ako, pero yung ginagamit ko, ano, 32 lang. Mas okay ako sa mas maliit na bra eh. Oh. 36B, 24, and... Hindi ko alam, nakalimutan ko na yung size ko sa baba. Sige, magtatanong tayo ng mga noti ha, para, mas, para makilala ka namin. Um, yes. Um, uh, oh. <laughs> yes. Hi, my name is RJ Ledesma. I wear many hats. I wish I had just as many heads. I'm a serial entrepreneur and I'm also an entrepreneur mentor. I'd like to invite all of you to please listen to the RJ Ledesma podcast. On my podcast, I listen to inspiring business leaders and entrepreneurs to learn more about how they think about doing business, what are their success secrets, and how we can replicate them, and more importantly, what business opportunities do they see emerging in the near future for us entrepreneurs? Listen to the RJ Ledesma podcast. siya ano <laughs> Anong favorite position? Side na ako dyan eh. Huh? Uh, position, dog style. Bakit? Mas naaabot eh. Kasi yung mga nakaka-sex ko, jutes lang eh. <laughs> <laughs> Paano naman jutes? Paano mo nalaman jutes? Maliliit lang. So, kailangan talaga yung talagang napupush yung ano eh. Kaya, dog style gusto ko. Tapos, sunod, ano naman yung, um, ano naman yung, ano, at, um, pero does size matter sa'yo? Yung size nagma-matter talaga sa'yo? Yes. Oh. Ano pinakamaliit na naka encounter mo? Maliit? Gano? Siguro parang mga ganun lang. <laughs> sa, ano, maliit lang talaga. Ang oh, pinakamalaki na encounter mo. May, may malaki ka naman na encounter. Wala pa rin talaga. Yes, hindi malaki na akong naka-encounter yung ex ko. Mga ganto. Pinoy. Tapos medyo, uh oo. -oh. Tapos? Mga mm. ganyan, tapos parang medyo mataba. Hmm. Nag-enjoy -mm. ka doon? Nag-enjoy ako, syempre. Parehas kami nag-enjoy. Hindi ko kala yung sasagot kasi itura mo. Na mukha nga, mukha ano, mainit. <laughs> ingat na ingat ako. <laughs> Ay, ingat siya sa akin <laughs> nila eh, na parang, ang hinhin -hin mo, ganyan-ganyan, tapos ganto pala. Ingat na, ingat ako magtatarong sa'yo. Saka wala nga. Kinala ko ba si ano? Si kaka-interview si ko lang baby. sa kanya. Si Marian Saint? Ah, oo. Okay, oh, kilala ko. Na meet ko na siya noong 11 uh, uh, million subscriber. Uh, ano? Noong 11 million subscriber, subscriber nag, ano kami, nagkita. Ah, Okay. Swallow or spit? swallow. Nagawa mo na? Nagawa ko one time. Sa boyfriend? Sa boyfriend. At anong dahil lang ba't mo sunalo? Wala. Gusto niya lang matry. Siyempre, pag mahal mo, ibibigay mo, di ba? Okay. So, sunalo. Paano swallow? Paano swallow? Swallow talaga? Swallow talaga. Na, gusto kong mag-pray? Ano? Gusto, kong mag, mag -pray? gusto mag pray <laughs> Pagdadasal tayo ngayong araw. Oo. Oh. Ano pinaka-notice place na nagawa mo? Sa may, ano, sa sakyan na walang tint. Tapos, saan nakalag... Nasaan yung sasakyan? Nakapark lang kami. Sa may parking... Parking lang yun ang ano yung kainan. Nasa gilid lang kami. So, yan sila. May kumakain dyan sa gilid. Tapos kami nasa sasakyan lang. Sino nag-initiate? <laughs> Actually, ano eh, parang nagtinginan lang kami. Tapos alam mo na yung kahulugan ng tinginan nyo, ganyan. Mm-hmm. <laughs> Tapos, pasakay lang. lang, yun. lang mo, Ta mo. Ayun lang yon Ayun lang pinakanote mo sa sakay lang. ayun lang pinakanote yung nangyari. Meron pa, sa garahe. Ah. Ayan. Involved na lang mo yung sasakyan? Hindi. Walang sasakyan ka nasa na sa, sa garahe. sa sinasakyan ka na sa sasakyan? <laughs> yes. Ah, ganun. walang sasakyan sa garahe? Walang sasakyan. Talagang um, sa garahe may upuan. Talaga? Yes. Natatandaan mo ba yung first time mo? First time ko? Hindi ko na matandaan eh. Kasi nungka-sex ko dun, pangit eh. <laughs> pangit. <laughs> Sex ka? Boyfriend mo ba? Boyfriend ko pero ex ko na siya. Hindi Actually, di ko siya kinukonsider na ex kasi ang pangit niya eh. Hindi ko lang na-realize na ang pangit pala niya. But, uh, oh, pero nung nililigawan ka, siyempre meron siya qualities. Kung naman makapangit ka naman. May qualities siya ba? Actually, actually, nung nasa akin kasi siya, okay siya. Pero nung ipunta siya sa ibang girls, ay, pangit ka pala. Ganun. ka bitter ka lang. Hindi ako bitter ah. Kasi actually, parang wala lang naman siya sa akin eh. Playmates lang kami. Ganun. Pero ano ka? Nag, nag high school? Nag college ka ba? Actually, ano, senior high lang ako. Hindi ako mm. nag-cut. Miss up ako kasi nagbiba nga ako. Pero pinag-iisipan ko kasi kung ano eh, mag-school ako habang nagbibiba. Mm -mm. Nagbibiba. Pa yung mga, yung mga, nakakain boyfriend ka na sa kwento mo sa akin. Sa tingin, nakakain naman. Ano Apat. Paano kayo nag-break up? Anong mga reason? Niloloko nila ako. Ikaw na naliloko pati yung sila sa ibong pangit? Ikaw pa paliloko? Yes, niloko nila ako. O, paano mo nalalaman? Nahuli ko sila. Hindi sila marunong magtago eh. <laughs> paano? Pagsapol ka nga? Yung, yung isa, nahuli ko kung sino-sino chat na babae, mga pangit. Hindi naman sinabi sa akin na mahilig sa animals. <laughs> <laughs> Tapos yung isa naman, nahuli ko, nakikipag-banding pa sa ex. Di naman sinabi na gusto pang makipag-banding sa mga mukhang monkey dyan. Charot lang. Hindi naman, dito ako. Charot. Lang. Sinarot mo na lang eh, para makabawi. <laughs> Charot <laughs> naman <laughs> Mo, I'm so evil na. Man, ito, iba siya ako ng mga ex nila eh. Uh -oh. Mga jovan lang eh. Tapos tayo sinasabi pangalan. Tayo pag nag-react sila, di umamin silang pangit sila. Siyempre <laughs> hindi sila magsasalita. Actually, actually, gusto ko magbanggit ng pangalan pero wag na lang. Baka mamaya isearch pa ng mga viewers mo dyan. <laughs> Sige, banggit ka. Pangalan lang. Name. Name lang. Name. Walang surname. Wag na. Baka mamaya isearch pa nila eh. Di naman wala naman nanonood <laughs> dito. wag na. Baka isearch ah, pa nila. Um... Ikaw anong ano mo? Uh, ikaw anong specialty move mo halimbawa naging ex kita? Anong hindi ko makakalimutan sa iyo? Na sasabihin ko sa mga kabarkada ko para hindi ko siya makalimutan dahil dahil magaling ako. Paano magaling? Kailangan may description. Magaling ako eh. 'Di ba yung ibang girls diyan, pag nasa top sila, mga tumatagal lang sila ng mga 4 minutes, minsan nga yung mga babae, ibang babae 2 minutes e. Eh. Ako kaya ko kahit 30 minutes pa, 1 hour pa. 1 <laughs> oras ka na sa iba pa, kahit wala na yung babae. Nasa iba pa ko pa rin, wala na <laughs> yung Pag gusto mo yung, pag gusto mo ka-sex yung isang tao, tatagal kayo niyan kahit pagod na pagod ka na. <laughs> Ay, okay. Tapos, na naranasan mo na bang mag siyempre nagswalo ka no? ano bang yung specialty mo rin yon yung BJ hindi actually depende kasi yan eh yung ex ko kasi actually hindi ko siya gustong i-BJ dahil <laughs> dahil hindi mabango yung ano niya charot charot <laughs> lang Siyempre, <laughs> paano ka gaganahan kung may amoy, di ba? May amoy. Hindi mo sinabi? Paano mo hindi mo sinabi? Oy, sinabi ko. Ah, sabi, sabi, mo? Ko, paano mo sinabi? Sabi ko, uy, iba, iba yung amoy niya na. Sabi ko ganyan. Paano ko gaganahan? Ayun. Oh. Pero binrig ko na siya. Pero binijay mo pa rin. Ha? Binijay mo pa rin. Bini isang beses lang yata kasi hindi nawawala yung amoy kahit anong ligo. Anong amoy? Pa di describe mo nga yung amoy? Amoy pa ah. Charot. <laughs> Saan nga galing amoy? Sa mismong on ano, talaga niya. Hindi mo lang sa pubic hair, ganun. Siguro sa pubic hair, pero lagi naman Siguro siyang anip. Hindi, siyempre dumidikit sa pubic hair mo Ang asim, parang Hindi, paano yung siya? O, oh, so may pubic hair ka rin, dumidikit sa pubic hair niya. Hindi ka nahawa. Hindi. Wala. Hindi. Bakit? Wala. Kaya nga gusto niya ako eh. Kasi walang ano yung akin eh. Mabango eh. Kaso, ang problema sa kanya meron. Mm -hmm. So, ayoko. ko. Oo. Dahil doon eh. <laughs> dahil bago ka lang dito, meron ako ditong ritual eh. Na kailangan, alam mo yung tayo na sa antipolo? Yan, yung... Antipolo? Nay, mo, nakapunta na ako pumunta na po sa Antipolo. Sasabihin ko, hindi pa eh. Yes, ah, nagpupunta Alex. ako lang. Yes, dito dito nga gagawin natin. Tatarudin mo ako. Alex, nagpupunta ako pa sa Antipolo, sasabihin ko. Alex ako eh. <laughs> sasabihin ko. Okay. Hindi pa, sasabihin mo. Tara, punta na tayo. Tayo na sa Antipolo, tasga. Parang tatalon-talon kang gano'n. Okay. Alam mo yung goal noon para patkat tatalon-talon? Ah, parang, parang tatalon uh, si, talaga na. Wait. Oo. -o. Ganyan. Oo, Tapos, tayo na sa Antipolo. Ha? Huh? Okay. So, okay. okay ha? Natandaan mo yung linya mo, baka mamaya palpak tayo sa linya, ha? Yan. Tayo na sa Antipolo. O, oh, naku, nalabas yung ano mo, yung nipol, ano mo. O, ay lang, tayo na sa Antipolo. Oo, oh, oh, tapos pabayaan mo na kung ano mangyari. <laughs> o, okay. game. Ha? Oh, mo muna ako, Alex, nakapunta na sa Antipolo, sabi ko, hindi pa eh. Tara, tayo na sa Antipolo. Okay, go! Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo? Hindi pa eh. Tay na. Dere, dere. Sa... Cut, cut, oh, cut. cut. o. Oh, tara. Tara. Ah. Tayo na. Gaganoon mo muna ako, ha? Okay, go. So, marami na nalala. Magtatara ka muna. Oo. Ikaw! Ah, Sabi okay. mo kasi, Alex, ako muna ka sa Antiporo. Sabi ko, hindi pa eh. Sabi mo, tara. Tayo na. Sa Antiporo. Okay, ma. Manami okay. po na nalalangin ngayon na sana po maluwag pang. <laughs> okay, go. Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo? Hindi pa eh. Tara Tayo na sa Antipolo. <laughs> Ta Tayo na sa Antipolo. <laughs> Ibai. Ibai. <laughs> Ibai na. <laughs> Madikit siya. Madikit, okay. O mag-invite ka na, Alessandra Cruz. Sa mga gusto mo, ano, sa mga manonood sa atin. Okay. Anong name ulit ng, ano? Punchline with Alice Calia. Pero mag-invite ka na dun sa movie mo, ha? Nang sexy. Match Ano? Matchline? Punchline. Ah, punchline. Okay. Ah. okay na. Sexy, ha? Kunyari, okay. on top ka habang nag-promote ka. Okay. Ah, naisip mo ba? Ayun yung motivation mo. On top ka. Again. Sige. Action. Tayo na at manood ng Punchline, mga vlog dyan, panoorin nyo. Ako si Alessandra Cruz, manood na rin kayo ng Nurse Abby at huwag kakalimutan mag-rate ng 5 star. Kanino? You know? Sa Nurse Abby o sa'yo? Pwedeng what? Wala pa muna si Alessandra Cruz, yan. Sa dito po sa Punchline with Alex Caliea. When they cross the line, give them the punchline. Spread the laughter, not the virus. Stay safe, stay healthy. Alessandra Cruz, mga kaibigan, panoorin po natin. Mukhang magaling na, na artista at magandang pelikula naman ang mga Viva Max. So, yan po. Magkita-kita po tayo sa susunod na episode. pa bye, bye Thanks, Alessandra. The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.